Hello guys, meron tayong grapes ngayon. Ito, maraming liso. Ito, ayoko ng ganito eh. Di ako kumakain yan. Pag kumakain man ako niya, binabalatan ko pa yan. Tinatanggal ko yung balat. Tapos, tatanggalin ko din yung buto. Kasi parang ano eh. Iba doon sa isang klase na ano, yung parang green na ano, seedless, manilaw-nilaw. Yun, sarap, napakatamis. Tapos walang buto. Ito kasi, di ko, ayaw ko kasi may mga buto-buto sa ilalim eh. Ayan o. Tapos dati, parang ang takaw-takaw ko nito. Pag nakita ako doon sa Pilipinas nito, sus, parang naglalaway lang ako. Lalawa pag ano, pag malapit ng ano, uh, New Year or mga December, ang dami nito. Diyos ko, napakamahal. Kaya, hanggang tingin-tingin lang ako. Hindi ako maka-afford. Sa totoo lang. Kasi napakamahal nito sa Pilipinas. Pero dito, ay nako, magsawa ka talaga. Magsawa ka dito. Hmm. Dito sa Turkey, magsawa ka nito. Ayan. Isang pungpong yan. Oh. Yung isang, isang, isa, isang, isang ganyan, isang pungpong. Mga halos dalawang kilo. Ang bigat. Hmm. Ah. Dami. Bigat yan. Di ako kumakain yan. Di pa nga nakaubos nga lang kahapon ng ano, yung green, yung seedless. Di rin ako gaano kumakain. Si Habana rin, hindi rin. Yung mga anak ko din. Ay nako, ewan ko. Siguro nagsawa na sa mga prutas-prutas. Hmm. Matamis. Ayan o. Dami. Pungpong. Sarap, no? Sarap, sarap tingnan. Tingnan lang. Yan. Tsaka itong green na saging ko. Gusto kong mag... Namimiss ko yung ano ba? Banana Q. Pwede kaya to? Yung ganitong saging, gawin banana Q. Hindi pa siya gaano hinog. Ayan o. Hindi pa siya gaano hinog. Medyo hilaw-hilaw pa siya. Gawin kong banana Q bukas. Namimiss ko kasi. Ayan o. Namimiss ko yung banana Q. Maruya. Gawa nga ako bukas. Pero ito talaga ang inaano ko. Sarap-sarap tingnan eh. Sarap tingnan. Yan o. Lalaki. Ayan.
May pang-upload na naman tayo, may pang-rest naman tayo ngayon.